Downtown.
What's up again, mga kabeshi? Andito tayo ngayon sa Papa Doy. What's up again, mga kabeshi? Nandito tayo ngayon sa Sarangani Bay, which is a very, very tourist spot siya for taking pictures. Tara, bisitahin natin. First time natin dito eh. Yan o, napakaganda nga pala. Tour. Tour town. Talagang napakaganda. Ang daming nag-stop for taking pictures. Ano? So, sobrang ganda. Tignan natin.
Ay, piso, ma'am.
Ang ganda. Sa mga pupunta ng Sarangani, pwede kayo, ano lang to eh, along the highway. So, kung nakikita ninyo, very crowded. So, very known talaga siya for taking pictures. So, syempre, nandito lang din naman tayo. So, gamitin na natin pagkakataon, di ba? Actually, meron siya similarity sa Hong Kong, which is nearby sa bahay namin. Kaya lang, ang nakagandahan lang kasi dito, puro mga coconut pine tree. Ano, coconut, ano? Kaganda. Dito tayo. Dito tayo dito.
Ikaw, be, mana ka na?
Ang aking
Wow.
Ah, diba? Bye.
Isa pa, ma'am.
Kami, bi, kami, bi.
Oh, isa, isa. Di ba, ma'am? One, two, three. Maghalo-halo. Di ka na, ma'am.
Kami. Ay, kami dalawa, kami dalawa.
Ah, kamuda, kamuda.
May remembrance.
Wait lang, video kita.
150 lang yan eh.
Dog, mani, buko juice. Kami, may buko juice. Dali. Mani! Mani! Sige, pwede.
Kay ma'am, okay, go, go. Tama, tama. Dali, single siya, no problem. Pareho mo siya. Nakakaisawa? Single? Single? Single ka? Naka-live ko. Single ka? Okay, single pala. Very good. Ang galing kasi ang dami natin followers sa mga vendors, mga kabeshi. Nakakataba ng puso kasi ito rin yung trabaho namin dati. Wala kami sa Kaya, keep it up guys ha. Amping lang perminti sa kuan. Ingat sa pamilya. Gwapa ba yun? Gwapa kayo. Gwapa, madiskarte. No. Ayaw pang managtamad ha. Ayaw pang pamana oh. Bye bye. Bye-bye. Amping mo ha.